Okay, so <laughs> dito kami medyo nawala kami, kinabahan kami dito sa daan na
Yan na lang yung blah blah. Kila ka.
May kuwis din dito.
napakataas dito sa ano na yon, Subuan Utong.
Utong. Sibuan.
<laughs> Oo naman, Subuan Utong.
Sibuan. Sibuan.
Ha? Ay, Sibuan Utong.
Sibuan. Sibuan tutong kun kunam sa amot.
Napalabas daw ng Naguilian. Pero super naman pala katirik ng daan.
Ang taas ng...
Kaya retreat kami.
Oh.
Surrender.
Oo, hindi
Balik.
Ay, kaya pala inaabangan tayo na itong mga to.
namin kaya to eh.
<laughs> Ano, Deng?
Over, over. Taas.
Nag-aabang sa babalik yung mga yun, sabi siguro.
Di kaya, di kaya.
Hindi kaya.
Grabe yung ganun niya kasi, oh.
Kung diretso sana,
Kaya pag
Straight na
pwede.
Pag dalawa lang
Pag
taas.
passenger.
lima, siguro. Ayan. Kasi dami natin.
Pero masyadong mataas. Di pwede yun.
Hindi ko makapit yung ano eh.
Mas mataas.
Gulong.
Mas mataas pa doon yung kwan.
Mga ganun na kasi, oh.
Ay, wala na.
Front wheel drive kasi to.
Kung likod eh.
Kung rear, kung ano tayo, kung tawag dito?
Grabe, grabe, grabe. Okay, balik.
Kung after, kung AWD, kaya na, kaya, kaya.
Yan. Dito kami dinala ni Waze.
Pero kung 4x4,
Alam, taas nga, oh.
Mataas.
<laughs>